Ay, ay, ako muna in. Ayan na ho ang ating sinabawang pansit. At ilagay na natin ang ating madaming cabbage. Ang cabbage, oh. Cabbage ko lang ang ilagay dito. Ayan, tama na to. Tatlong araw to kakainin ko or apat na meal. Ayan, magmikos-mikos tayo. Parang ano man ang pansit, sobrang laki. Atong ikakat. Ay, tama na yan. Kasi ang cabbage na to, matigas. Tagal maluto. Ayan na guys. Oh. Di ba kani makuha na akong sabaw? <laughs> Ayan na guys, ang ating sinabawang pansit. Balikan natin. Okay. Ayan guys, nibukal na ang atong sinabawang pansit. Oh. Ano ko ang ano eh. Ayan guys, luto na ang ating pansit. Thanks for watching.